So ito pa, sunod mga kababayan. Ah, bukod dyan mga kababayan sa sinabi ni Boying, no? Bubuhayin, at sabi nga niya, hindi dapat kalimutan talaga ang ganitong kaso. R- Boying Remulla, bubuhayin ang investigasyon sa Pharmally. Halaka, sisiyasatin muli ang Pharmally. Ito na nga mga kababayan. Hala, Diyos ko.
Muli namang sisiyasatin ni Ombudsman Remulla ang Pharmally scandal na isa sa mga sinasabing kaso ng korupsyon ng nakaraang Administrasyong Duterte. Balita
Hala, Diyos ko. Kaso ni Sara, bubuhayin, kakalkalin. Pag napatunayan, ipasa sa Congress, sa Senate, bubuhayin yung impeachment na naka-archive, tapos conviction or acquittal ang aantayin natin. Ngayon, imposibleng i-acquittal to, conviction talaga labas dito, tapos plunder, kulong. Hala, ang plunder pa naman habang buhay ito. Depende na lang kung may presidenteng papalit kay P B B M at bigyan ng pardon si Sara, makalaya siya. Hala. <laughs> Tapos ngayon bubuhayin pa yung Pharmally. Eh sino ba yung nasa Pharmally? Naku mga kababayan. Naku, ito, ito, ito ha.
Balita mula sa Korte Suprema, hatid ni Radyo Patrol, Steve Reyes. Steve!
Like, like, like po tayo ha mga kababayan.
Tony, bukod sa maanomalyang flood control project at issue sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte, sisilipin din ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang kontrobersya sa Pharmally, isang kumpanyang nakakuha ng bilyon-bilyong pisong kontrata mula sa D B M Procurement Service para mag-supply ng medical supplies noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Kasunod nito ng panawagan ni dating Senador Richard Gordon na muling balikan ng bagong ombudsman ang nasabing kaso na unang siniyasat ng Senate Blue Ribbon Committee ilang taon na nakakalipas. Ayon kay Remulla, nagkaroon man ng mga pagdinig ng Senado noon, hindi na ito umusad kaya marapat lamang na muling bigyang pansin.
Hala.
Sisilipin natin yan.
Naku, sisilipin natin yan ha. Kita niyo mga kababayan. Naku, eto na nga. Alam niyo, sa totoo lang, mauubos itong mga Duterte senador. Ako na nagsasabi sa inyo, si Bato makukulong, hulihin ng I C C, si Bong Go makukulong dahil sa, sa Pharmally, tapos si Sara makukulong. <laughs> Sinong matira? Si Imee at si Robin? Anong gagawin nilang dalawa dyan? Si Imee puro chismis, si Robin puro kain. Ano may tapos si Marcoleta naman nag-uulyanin na. <laughs> Hala, Diyos ko, mauubos, tatlo na lang. Tapos si Alan Cayetano buburahin daw sa twenty twenty-eight. <laughs> Putang ina, walang matitira sa kanila. Oh, si Alan Cayetano daw buburahin na sa twenty twenty-eight. <laughs> Mauubos talaga. Alam nyo, ito na yung masasabi ko na God save the Philippines. <laughs> Ay nako. Oy, si Imee, tandaan ninyo ha, babaliktad na naman yan. Mm. Pakinggan ninyo ang sabi ni Remulla ha, patungkol sa Pharmally.
Committee ilang taon na nakakalipas. Ayon kay Remulla, nagkaroon man ng mga pagdinig ng Senado noon, <clears throat> hindi na ito umusad kaya marapat lamang na muling bigyang pansin.
Sisilipin natin yan kasi nga parang nalimutan na eh, na, na ibang nalimot, pero hindi dapat uh, ma- makalimutan talaga itong mga ganitong kaso.
Ma'am Lourdes, hello po.
Kasi alam natin, mabigat ang alingaw at marami, marami nagsasabi na may nangyari nga masama noon.
Iginiit din ng bagong ombudsman na posibleng masangkot sa investigasyon maging ang mga matataas na opisyal mula sa nakaraang administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Depende yan sa mga ebidensyang madidiskubre. Yan ang balitang kumpirmado.
Hala, naku. Depende. Tapos madadawit daw itong mga ano, mga dating uh, miyembro, no? Dating miyembro ng uh, gabinete ni Digong dito sa Pharmally. Eh, si Lao at saka si Bong Go pa naman ang connection dito. I-search ko lang ha mga kababayan, ah, Pharmally. Ayan, eto ha mga kababayan. Actually, dito pa naman makikita natin dito yung ano eh, sino yung nasa, yung ito, konektado, konektado. May mga connected-connected ito eh, mga kababayan sa Pharmally ni Digong. Naku po, mga kababayan, patay si Bong Go dito. Oo, may ano to eh, may tawag doon yung connect-connect. Na-save ko yun kanina eh. Mm-mm. Naku, sino ba ito mga kababayan, yung mga sangkot? No, actually mga kababayan, eleven billion po ang nawawala dyan sa Pharmally na yan. Naku, walang ligtas sa pananagutan. Diyos ko, eto na mga kababayan. Ito po yung patungkol sa Pharmally ha, mga kababayan. <clears throat> Ito, D Z R H, ha, pakinggan ninyo. Sabi ni Boying.
Okay. Ah, ta- ah, ah, tapatan po at ah, nanonood ang ating mga kababayan.
Ah, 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 wait lang ha mga kababayan. Ito. Pakinggan ninyo ha.
Muli namang sisiyasatin ni Ombudsman Remulla ang Pharmally scandal na isa sa mga sinasabing kaso ng korupsyon ng nakaraang administrasyong Duterte.
Ma'am Chana Maxine, maraming salamat po sa iyong uh, ten dollar super sticker.
Balita mula sa Korte Suprema, hatid ni Radyo Patrol,
Thank you, thank you so much po.
Steve Reyes. Steve!
Tony, bukod sa maanomalyang flood control project at issue sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte, sisilipin din ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang kontrobersya sa Pharmally, isang kumpanyang nakakuha ng bilyon-bilyong piso kontrata mula sa D B M Procurement Service para mag-supply ng medical supplies noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Kasunod nito ng panawagan ni dating Senador Richard Gordon na muling balikan ng bagong ombudsman ang nasabing kaso na unang siniyasat ng Senate Blue Ribbon Committee ilang taon na nakakalipas. Ayon kay Remulla, nagkaroon man ng mga pagdinig ng Senado noon, hindi na ito umusad kaya marapat lamang na muling bigyang pansin.
Naku.
Talaga sa totoo lang, yung mga ifinile noon nila, tawag dito, nila Gordon, nila Trillanes, nila Hontiveros, nila, ah, sino yung ano, si Franklin Drilon, ay sa totoo lang mga kababayan, nawawala po yun kasi nga hawak ni Digong ang batas nung siya ang nakaupo. Maskin ngayon nga, hawak pa rin niya eh. So ngayon mga kababayan, ang nangyari nga, napalitan na nga itong ombudsman. So sabi nga ni ano, sabi nga ni ah, Carpio, 'di ba, ni dating ano, ah, si Carpio, no? Sabi nga niya, ang huling pag-asa ng gobyerno ay si Boying. Nako po, ito po mga kababayan. May ads lang po ha. Hmm. Mabubuhay talaga lahat mga kababayan. Nako po. Ah, yung yung pinaglalaban noon ng mga liberal, yung pinaglalaban noon ng mga katiwalian, ah.
Cheez Whiz has calcium that helps Ano po sa tingin ninyo ang appointment ni uh, Justice ni Secretary Remulla? Um, nakita naman po natin under his term na ang D O J eh marami rin talagang nagawa. Yung I C C ni Duterte, yung kay Quiboloy, so eh, and uh, all the other cases that uh, D O J has been filing. Sa tingin niyo po ba magkakaroon ng malaking change with him helming yung uh, ombudsman?
Uh, Yes, uh, the- uh, to be fair to Secretary Remulla, he was doing a good job uh, in the investigation of the e-Sabongero at saka yung mga flood control projects.
Patay.
He, he was on the right track. So if he does the same thing as, uh, as ombudsman, uh, he can be uh, the savior, no? But if he uh, engages in selective prosecution, uh, it will be backfire.
Yeah.
Si Risa Force, hello po.
So i- i- we are at a critical crossroads in our history because talagang uh, people have lost faith in all institutions of the
Yes.
Ma'am Lynn Sudo, hello po.
government and ito na yung ano <clears throat> pag-asa natin na to restore faith in the government.
Patay.
Yeah. So, yeah.
Uh, but he has to be fair. He has to go where the evidence leads him. Kahit sino, you are, uh, whether you are the uh, senator, congressman, or even the vice president, as long as there is evidence, he should pursue.
Mm-mm. Mm-mm. Yeah.
Hmm, 'di ba?
So, Justice
Si Antonio Carpio na mismo nagsabi niyan. Si Boying ang pag-asa. Hala ka. Naku, mga kababayan, ako na mismo nagsabi sa inyo. Patay talaga. Ito na, Boying, rumisbak na sa mga Duterte. Naku, nangangati yung ulo ko. Alam nyo, inaantay ko lang eh. Antayin natin siguro. Sabi, tama nga naman ang sabi ni Imee, mga kababayan, na <laughs> malayo lang twenty twenty-seven, makulong na si Sara. Allah.
Totoo kaya, mga kababayan? Ha? Mga, oo, Ma'am Delia Rosario ng Cerisa Force. Naku, may lamok. Mag-iyakan talaga sila. I'm sure. Mag-iiyakan talaga sila. Maniwala kayo sa akin. Itong mga D D S talaga, naku. Kahit sino po, mga anal, mga political analyst, ito pa yung dating uh, Justice uh, Antonio Carpio, at saka si, ano, si Franklin Drilon, no? Pakinggan nyo. Oh, si Franklin Drilon.
Magandang magandang umaga sa iyo, former Senate President, former Justice Secretary. Ay, na-miss ko na ito, ha?
Hmm.
Mm.
Senator Franklin Drilon is in that. Mayong aga, Senator.
Mm.
Good morning, sir.
Maayong aga, Alvin.
How are you?
Oh, pakinggan ninyo.
You know? Good. I'm here in Iloilo. Maayong aga.
Oh, mayong aga. Pwede namin ginap namit na pamahaw mo?
Oh, pakinggan nyo si Drilon na.
<laughs> Huwag pa ko kapamahaw.
<laughs> Wala pa siya- Hindi pa rin siya nagbi-breakfast, partner.
Ah, <laughs> pamahaw.
Pamahaw sa amin is uh, uh, breakfast.
Breakfast, oo.
So, ay, masarap.
Oh.
Po, wala na akong ginawa dito kung hindi kumain. Ah.
Ay, um
Ayan.
Oh, ang serbisyo niya.
Correct, correct.
Napatawag kami, Senator, kasi gusto namin gabayan mo yung ating uh, mamamayang Pilipino. Kasi di ba naging controversial yung pag-appoint po kay Justice Secretary ah, Jesus Crispin Remulla as the new Ombudsman.
Ayan na, ayan na. Pakinggan natin.
Oh, ano ano po ba ang trabaho ng Ombudsman? Talaga bang napaka makapangyarihan po ng posisyon na ito, sir?
Pakinggan ninyo yan. Uh, pakinggan ninyo ha, mga kababayan, kung anong ibig sabihin or anong trabaho ng ombudsman. Kung makapangyarihan ba talaga ito. Actually, sa totoo lang mga kababayan ha, ang ombudsman po ay mas makapangyarihan pa sa presidente. Ha? O, ito. <clears throat>
Ang trabaho ng ombudsman ay siya po ang nagbabantay ng ah, ating mga kawani sa pamahalaan. Ang ang pag nagkamali o naggumawa ng kalokohan ang isang kawani ng pamahalaan, yan po ay nasa jurisdiction ng ombudsman, hindi po sa fiscal. Ang trabaho ng ombudsman ay ang ah, ang ang mag mag mag, mag, prosecute ng mga kaso of public officers.
Naku.
Yun naman po mga fiscal natin ay mag-prosecute ng crimes doon sa private sector. Yun po ang pagkaiba.
So, sa palagay po ba ninyo magandang choice si Remulla bilang Ombudsman, Senator?
Mhm.
Tama po, naiintindihan niya na po ang trabaho. Galing siya sa Kagawaran ng Katarungan. Ah, pareho ang trabaho ng ka- kalihim ng Kagawaran ng Katarungan at Ombudsman, prosecution of offenders.
Patay.
Ang
Kaya pala, kaya pala mga kababayan, pinag-initan ni Imee at ng mga Duterte itong si Boying. Kasi bakit? Si Boying ang tinik <laughs> sa kanila. Naku, ito na nga mga kababayan. Naku, masakit-sakit si Boying. Oo, naku po, mga Duterte. Para ito na ba yung sinasabing The downfall? <laughs> Oy, mga kababayan, hindi ko naman masabing the downfall. Ayaw ko magsalita ng patapos. Ayaw kong pangunahan, pero ayon sa aking puting uwak, <laughs> nakita, naaninag ko na kasi. O yung reflection sa salamin sa likod ko, naaninag ko na kasi na may makukulong, hindi umabot ang twenty twenty-seven. Tapos merong assistant ni Digong noon, makukulong din. Tapos may isang senador hulihin ng I C C. Tapos yung isang senador buburahin sa Taguig. Tapos yung isang senador si Imee harasin. <laughs> Ay nako, mga kababayan, ito na ba yung sinasabi na kami ay apoy na hindi mapatay? <laughs> Ah, <laughs> kami ay apoy na hindi mapatay. <laughs> Ah, yun lang ha, yun lang yung aking reaction ngayon mga kababayan.